Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkaroon sila ng interview na walang script. Ito ay pinangunahan ni Kalingap Rab at ininterview sila Ma'am Reychelle at Kuya Roel. This time, walang mga script at ang mga lalabas na sagot ay galing sa kanilang mga puso. Kaya naman sobra itong nagustuhan ng mga tao sapagkat nagpakatotoo sila dito.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Tinanong kay La Reychelle and Kuya Roel kung naalala pa ba ni Miss Reychelle ang date nung una silang nagkita. Natawa naman si Miss Reychelle at sinabi na hindi niya na ito naaalala. At next namang tinanong si Kuya Roel. Ang sabi niya ay naalala niya pa daw ang date na yon at okay lamang kung hindi maalala ni Miss Reychelle sapagkat naiintindihan niya ang dalaga na marami itong ginagawa katulad ng mga schoolworks, project at iba pa. Kitang-kita talaga na maintindihin si Kuya Roel dito.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong kay saya.
Nasabi din ni Kuya Roel na minsan kapag nagchat-chat daw si Miss Reychelle sa kanya tungkol sa mga project o iba pang katanungan na nais niyang malaman kay Kuya Roel ay kapag hindi daw ito nabasa ni Kuya Roel ay nag-unsend siya kaagad. Kaya naman natawa si Miss Reychelle. Sabi ni Miss Reychelle, Kaya niya daw ina-unsend ang mga message na sinesend niya minsan kay Kuya Roel. Ito ay hindi dahil nagtatampo siya o nagagalit. Ito daw ay dahil nasagot na ng ibang tao o ng kanyang sarili ang tanong niya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Naamin din nila Kuya Roel and Miss Reychelle na parang madalas na daw silang nagchat-chat. Kaya naman kinilig ang mga tao na kasama nila doon. Sabi naman ni Miss Reychelle ay kahit sila ay palaging nagchat-chat, ay ito lamang ay tungkol sa mga tanong niya at wala na munang ibang meaning. At hindi naman daw nakakaabala ang kanilang pagchat-chat sa kanyang pag-aaral.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako
Tinanong naman nila Kalingap Rab sila Miss Reychelle at Kuya Roel kung ano ang nagustuhan nila sa isa't isa. Ang sabi naman ni Miss Reychelle, ako yung nagustuhan ko kay Kuya Roel, um, masipag siya, tapos magalang, tapos may respeto sa akin. Kinilig naman si Kuya Roel. At ang sagot naman ni Kuya Roel, ah, si Reychelle kasi isa lang siyang simpleng babae. May pangarap, mabait, masipag, maganda, at gustong gusto ko yung may goal siya sa buhay dahil gusto niya makapagtapos ng pag-aaral. Grabe at kinilig din si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Tinanong din ulit nila Kalingap Rab kung ready daw ba mag-antay si Kuya Roel para kay Miss Reychelle. Sinabi niya naman na ready-ready daw siya magantay para sa dalaga.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, Para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako
Sinabi din ni Kuya Roel na talagang aantayin niya si Miss Reychelle kahit gaano pa katagal ito. May mga katangian kasi si Miss Reychelle na mahirap na daw hanapin sa iba at talagang nagustuhan niya na ang dalaga base sa kanyang pagkatao talaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sino nga bang hindi mahuhumaling kay Miss Reychelle? Eh napakabait ng dalaga at talagang napakaganda pa. Kaya hindi magtatakang pati si Kuya Roel ay nahulog sa kanya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako
Madaming fans nila Kuya Roel and Miss Reychelle ang talagang umaantabay sa kanilang istorya. Kaya naman sobrang saya nila sapagkat nagkaroon sila ng episode na ganito kung saan wala silang script at galing sa kanilang puso ang kanilang mga sagot.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa video din na ito ay na-reveal ni Miss Reychelle na may iba ding nanliligaw sa kanya. Kaya naman parang nasaktan si Kuya Roel at tinanong siya nila Kalingap Rab kung okay lang daw ba siya at kung ano ang gagawin niya. Sabi naman ni Kuya Roel ay hindi siya susuko. Talagang lalaban siya para makamit niya si Miss Reychelle sa huli. Handa daw siyang maghantay at patunayan ang kanyang pag-ibig para sa dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Sinabi din ni Kuya Roel na kung ano ang mga ibinibigay, pinapakita niya na kabutihan kay Miss Reychelle ay hindi niya inaasahang maibalik ito ni Miss Reychelle sapagkat alam niya na medyo bata pa si Miss Reychelle at may mga priorities pa ito sa buhay. Kaya naman lagi siyang willing magantay para sa dalaga. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!